Ito mga kailaw yung huli nung aking kasama, oh. Lininisan niya na. Ayan, oh. Malalaki. Ay, mga kailaw, magandang tanghali mga kailaw. Mangangawil naman tayo ngayon. Titignan natin kung anong mahuli ngayong araw. Pasensya na po kayo kung hindi ako makapag-upload ng dire-diretso sa ating channel. Abala po sa trabaho. Kaya po ngayon ay free naman, linggo. Gagawa naman ako ngayon ng isang content na pagkakawil. Ito yung bali ito yung aking gamit mga kailaw. Ito. Ah, ito yung ano niya, yung kawil. Ito yung ating sima. Malaki. Malaki ang ating tamsi. Mano-mano lang ito mga kailaw. Kawayan lang ang gamit natin. Pero makakahuli ito. Mga lapu-lapu ang ating huhulihin ngayong tanghali. Abang-abang na lang mga kailaw sa ating adventure ngayon. At sa mga bago ko pong subscriber, marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana po ay tuloy-tuloy na yung pagdami ng ating subscriber. Lamang po at maraming salamat. God bless po. Ayan, malapit na tayo mga kailaw sa ating spot. Dito ito lang sa aming lugar sa Calibigaho. Ayan o, hibas na hibas. Marami nang nangangawil. Doon sa malayo, meron din doon. Tapos dito, meron dito, ayan, tatlo. Lalapitan ko nga, kasama ko doon yung dalawa. Tapos yung isa ko, isa kapatid ko naman. Ayun, meron din doon, banda, malayo. Di abot ng ating camera. Dito na tayo mga kailaw, medyo malalim pa. Ayun yung aking kasama. Ayun. Tapos nandun pa yung mga dayo, nandun sa medyo malayo. Ayun. Hindi abot ng camera. Medyo may alon. Tama ang oras, nag-iibas-ibas pa lang. Siguro mga alas onse ang oras ngayon. Manghuhuli tayo ng lapu-lapu.
Tamang-tama, meron na silang nakuhang pamain. Yung alihipan. Ayan. Medyo malalim. Ano, may pamain na? Ayun, meron na. Ang lakas ng alon. Ito yung pain namin, oh. Ito mga kailaw yung ating pain, oh. Yung alihipan sa dagat. Mangangawil naman tayo ngayon. Papainan na natin. Testingan natin kung anong mahuli ngayon mga kailaw dito. Unang lagay natin ang pain. Hop! Ayun! Huli agad mga kailaw! Oh. <laughs> Nga! Dadali tayo mga kailaw. Hmm. Masangat pa mga kailaw. Kahuli tayo ng lapu-lapu. Ayun oh, masibad talaga dito. Araw na hindi nakailaw. Mangangawil na tayo ngayon. Yan sa lalagyan. Nakatig-iisa pa lang kami. Yan mga kailaw. Titingnan. Ayun, ayun. Sibad mga kailaw oh. <laughs> Ayun oh. Dali agad. Nakadalawa na tayo. Oh. Kadalawa tayo. Yan mga kailaw. Uy, huli. Huli na naman mga kailaw. <laughs> Ayun oh. Kahuli ulit tayo. Ay, pangatlo natin. Kadali na naman. Masiba dito mga kailaw. Kaya pumunta na kayo. Ayan mga kailaw. Hop, sibad mga kailaw, nakasibad tayo. Ayan oh. Ang hirap pag walang tagahawak ng camera. Ayan mga kailaw. Ayan oh. Kasibad tayo, medyo maliit. Ang takaw sa pain pala nito. Ayan oh.
Masibad tayo ng isa. one zero.
A few moments later.
Ayan mga kailaw yung aming huli. Ayan o. Nag-uwi kami agad. Mamaya balik ulit kami. Ayan. Hapon na. Takaw kumain yung ano, mga gutom na isda.
Dapat na yung mga
Ayan mga kailaw yung aking nahuli sa pangangawil. Ayan o. Malalaki yan. Oh. Ayan o. Maganda ng kulay. Pili. Ito yung huli ng kasama ko. Ayan o.
Kain ba kayo nito? Ano nga sa ito nga dito sa kapang?
Tapos ayan, nahuli ang lalaking tutukin.
Tutukin talaga ito.
Tamong.
Butang.
Tamong ang tawag.
Kala mo naman tayo umang ay.
Yan o, mga huli.
Umang yata alam ito.
Nakadagdag pa kami. Ayan yung huli nung aking kasama. Oh. Malalaki. Ayan. Ano, baraka kung tawagin. Baraka kung tawagin. Ayan naman yung huli. Ito. Ito mga kailaw yung huli nung aking kasama oh. Lininisan niya na. Ayan oh. Malalaki. Ayan. Next time ulit mga kailaw. Mangangawil ulit tayo. Mabilis yung pagtaig. Medyo mainit din. Salamat sa inyong panonood.
Hello po mga sa inyong lahat mga kailaw. Kumusta po? Dako muna po tayo sa pagbati sa aking mga silent subscriber at sa mga bago kong subscriber. Salamat po ng marami. Lalong-lalo na kila Kuya Waray, kay Kuya G C, at kay Mong Inspire Woman, at specialist kay Dart T V, Kapartido Vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat.
And her gold is not in her. She's a diamond.